Malay ko sa impyerno. Anak ng puta naman ako, ano pang itatanong-tanong mo? Ito, oh, tingnan mo yung ilaw.
Bakit yung ilaw? Anong problema sa ilaw?
Eh, tumatakbo nga.
Saan?
May kasama ayun, oh.
Saan siya papunta?
Anak ng puta naman ako, ano pang itatanong-tanong mo?
Sabi naman tong ilaw na to, tumatakbo, walang paa. Paano nangyari yun? Tumatakbo yung ilaw, walang paa.
Malay ko.
Paano mo nasabing tumatakbo?
Alanganin naman hindi tumatakbo na yan. Talagang hindi naman dito galing yan eh. Babanda roon pa eh.
Ah, umuurong siya mag-isa. Tumatakbo mag-isa, umuurong.
Marami kang ano da.
Tinatanong nga Dang eh, si Dang naman no.
Inaayos ka kapag salita pagkatapos eh gaganunin mo naman.
Eh paano sabi mo ilaw tumatakbo? Paano tatakbo yan?
Eh, ano nga tumatakbo? Alanganin naman na hindi tatakbo yan.
Ba, ay, kuryente, tumatakbo yung kuryente.
Gago!
Sabi ni Dang, sigaw ka daw ng sigaw.
Alanganin naman hindi ako sisigaw dahil yun ang ano, ilaw.
Pagalitan ko yung ilaw.
Pagalitan mo.
Hoy ilaw, huwag ka tumakbo. Manahimik ka lang dyan, ha? Oo daw, sumagot siya, oo.
Gago!
Ayos daw.
Banda roon galing yan eh.
Ah, Lumalakad pala yung ilaw na yan, mahiwaga pala.
Ilaw na yan eh.
Teka, ayusin ko muna nga. Grabe tong ilaw na to. Ayusin ko, teka lang.
Di, magdagdag ka ng isang ilaw muna bago mo anuhin yan, patayin.
Sige, sige, sige. Maglagay muna tayo isang ilaw. Gasera. Gasera.
Bahala na kung anong ilagay mo.
Kandila.
Gago!
Ayun, tinan mo. Oh. Mabuti nga ngayon, kay mahina na tumakbo eh. Kanina, mabilis eh.
<laughs> Teka lang, anuhin ko muna, ayusin ko yung ilaw na yan. Tumatakbo pala yan. Baka ilaban natin ang karera. <laughs> Nga naman, Dang.
Ay, kulay orange oh. Kasama niya.
May orange? Saan sila punta? Muadto sila.
Malay ko sa impyerno.
Muadto sa impyerno yung ilaw. Patayin na, patayin.
Oo, dahil mahirap na yan. Baka mamaya eh, magkaroon pa ng sunog yan.
Ipapasaway itong ilaw na to, tumatakbo na. Tapos, ano pa, baka magsunog. Magpaalam ka na, papatayin ko na yung ilaw.
Eh, kaya saan mo yan, eh, ano, saan mo na papatayin yan?
Sasaksakin ko. Patayin ko siya.
Gago!
Kailangan i-ano mo, i-dikit. Ayun, may ano yata dyan sa tabi niya eh.
Anong idikit eh?
Ilagay ba sa ano niya, pinaglagyan?
Oo. Sige, patayin ko na. Magpaalam ka na pala sa kanya para bago ko patayin.
Ay nako, eh paano, anong iilaw mo?
Magpaalam ka na nga sa kanya para patayin ko na siya. Paalam, sabi mo.
Paalam.
Oh, sige. Antayin mo ha, papatayin ko lang ha.
Eh, saan mo patayin?
Doon, sasaksakin ko siya doon. Para mamatay na siya. Oh, magantay ka. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, patay na, di ba? Ayos na, napatay ko na siya. Okay na.
Ah, hindi nga. Tingnan mo nga kung napatay na ba yung ilaw niya.
Ah, patay na nga, oh. Patay na siya, oh. Oh, sinaksak ko na, namatay na. Oh.
Ay, alin sinaksak mo na?
Yung ilaw. Sinaksak ko ng kutsilyo, kaya namatay. Okay na, matulog ka na ha. Okay, bye-bye. Good night. Good night na, Dang.
Eh, pinatay mo rin doon.
Oo, oh, syempre.
Kailangan.
Oh, sige, good night. Oh, good night na. Magpaalam ka na sa mga nanonood.
Eh, naku, sino ba naman nanonood dito?
Marami.
Tayo lang naman.
Buong mundo to. Napapanood ka ng tao sa buong mundo.
Naku.
Hindi totoo yan.
Oh, bye-bye. Good night. Oh, good night na ha.